Aming mahal na Diyos, salamat po sa masayang pagdiriwang ng Pasko. Pinupuri at pinasasalamatan ka namin sa iyong walang hanggang pagmamahal at biyaya. Salamat po sa pagkakaisa, pagmamahalan, at saya na aming naranasan sa gabing ito. Naway ang diwa ng Pasko, ang iyong pag-ibig, ay manatili sa aming mga puso at buhay. Patuloy mo kaming gabayan sa aming paglalakbay at pagpalain ang aming mga hakbang. Pagpalain mo po ang bawat isa at ang aming mga pamilya. Lahat ng ito ay itinataas namin sa pangalan ni Jesus, ang diwa ng Pasko. Amen.